Veteranang komedyante na si Matutina o Evelyn Bontogon Guerrero sa tunay na buhay, inihatid na sa kanyang huling hantungan. Na-cremate na ang mga labi ng veteran comedian na si Matutina nitong nakaraang Biyernes, February 21 sa La Funeraria Paz Crematory sa Quezon City. Matatandaan na pumanaw ang iconic actress na si Matutina noong mismong araw ng mga puso Pebrero 14 sa edad na 78. Bago ito, tumanggi nang dalhin sa emergency room ang veteran comedian nang kausapin ng kanyang doktor hinggil sa kanyang karamdaman. Ayon sa bunsong anak ng komedyana na si Sheila Guerrero, 9 na taon ng pasyente ang kanyang nanay dahil sa chronic kidney disease o CKD. "Mama was a CKD patient, a chronic kidney dialysis patient, for 9 years. Meron na siyang heart condition, marami nang pinagdaanan si Mama. In and out siya sa hospital. Na ICU pa siya 10 taon na ang nakakaraan. Lahat yun na-survive niya. This one, ayaw na niya. Napagod na po siya," ang pahayag ni Sheila sa panayam ng ABS-CBN. Kwento pa niya, humuhugot ng lakas ang kanyang nanay sa mga taong nagmamahal sa kanya. "Marami po kasing hindi nakakaalam na very matulungin po si Mama. Her priority is to make other people happy, family members, close friends. And because yun ang kanyang priority, kailangan niyang lumaban," dagdag pa ni Sheila. Kwento naman ng asawa ni Matutina na si Henry, 2016 nagsimula ang medication ng komedyana at halos 9 na taon ding sumailalim sa dialysis. Ang huli nga ay noong Pebrero 12. "Tapos na yung dialysis niya, then her doctor called me. Sabi niya, 'Brod Henry, come to the hospital. I have to tell you something about your wife.' Nagpunta ako doon and inexplain niya, mababa ang sugar, mababa ang BP, blood pressure. She needs to be brought to the ER, emergency room," pag-alala ni Henry. Patuloy pa nitong kwento, when she heard that, she woke up. "No," sabi niya, "huwag. Ayaw ko, nahihirapan na ako." Then sabi ko, "What do you want?" Sabi niya, "We will go home." Sabi ko, "Doc, she doesn't want to go to the ER." The doctor said, "You can go, but just in case, bring her back here." So we decided we bring her back home. Nagbahagi rin ang stepdaughter ni Matutina na si Rowena Gementiza ng kanyang kwento tungkol sa pagpanaw ng iconic comedian. Pauwi na raw siya sa Pilipinas mula sa Chicago, Illinois nang mabalitaan niyang pumanaw na ang kanyang ina. "Pauwi na talaga ako noon. Nag-text siya sa akin, yung last message niya sa akin, sabi niya, 'Owen, malapit na ang uwi mo ng Pilipinas. Ingat ka sa paglalakbay mo.' Yun yung last message niya, isang linggo bago mangyari ito. Tapos nung nasa airport na ko, dun nga nabalitaan ko na sa Facebook. Tapos yun, wala na nga si Mommy," ani Rowena.
Sabi ko, hindi man lang ako hinintay. She passed away Valentine's Day when everyone was celebrating. Si Mama naman, nag-stop na yung heart niya. Saad pa niya. Bukod sa iconic sitcom na John and Marsha na pinagbidahan ng yumaong comedy king na si Dolphy at award-winning actress na si Nida Blanca, kung saan sumikat ang karakter niya bilang Matutina, nakagawa rin siya ng mga pelikula at iba pang acting projects. Naging direktor din siya ng mga radio drama, kabilang na ang pagiging dubbing director para sa mga Tagalized version ng mga Asianovela ng ABS-CBN. Sabi ni Sheila, actually siya rin yung nag-train sa akin to be a voice talent. Cousins ko, mga pamangkin ni Mama, tinirain niya and they're directing na ngayon. Masaya kaming lahat na maraming napasaya si Mama, especially nung John and Marsha days. And that is her legacy, a life filled with love, kindness, laughter, and joy, aniya pa. Samantala, makikita sa ibabaw ng kabaong ni Matutina ang bandera ng Pilipinas na inilagay ng mga kaibigan at dati niyang kasamahan sa Barangay Council. Nagsilbi ang komedyana bilang Barangay Council o kagawad mula 2007 hanggang 2010 sa Barangay Pag-asa sa Quezon City.
Condolences po mula sa ABS-CBN News sa pagpanaw ni Tita Evelyn. Siguro po, Sheila, ikaw na lang muna, no? Ano muna yung reaksyon ng pamilya sa buhos ng pakikisimpatya, pakikiramay ng buong industriya sa iyong nanay?
Nagpapasalamat po kami kasi syempre matagal pong napahinga si Mama sa showbiz industry. Pero nung nalaman nila yung sad news, overflowing yung mga messages, and then yung mga fans niya, meron pa rin siyang fans, followers niya na syempre nalungkot sa nangyari.
Right.
Pero yun lagi sinasabi ni Mama, ganun talaga eh.
Tama, tama. Siguro lang parang kung ano yung masishare ng family, no? What was her condition before she passed away and what happened to her?
Mama was a CKD patient, chronic kidney dialysis patient for 9 years already.
Okay.
And then meron din siyang heart condition. Ang dami ng pinagdaanan ni Mama. Marami na siyang in and out siya sa hospital.
Okay.
Na ICU pa siya mga 10 years ago.
Okay.
Lahat yon na survive niya, MJ. This one, ayaw na niya. Napagod na po siya.
Napagod na siya. But she showed strength, ha?
Yes.
For the past 10 years.
Yes, she's a fighter.
Right. Saan niya nahugot yun? Yung ganong lakas na lumaban despite the conditions.
Si Mama kasi, marami pong hindi nakakaalam na very matulungin po si Mama.
Okay.
Her priority is to make Other people happy, family members, close friends.
Right.
So siguro, yun nga, because that is her priority, kailangan niyang lumaban.
Tama. Tama. Pag-usapan lang natin yung maybe si Ate Rowena ang makakapag-share, no?
Ate Owen.
Kasi nakilala namin siyang lahat sa John and Marsha. How long were you with her while she was working actively in showbiz?
From the very start ng John and Marsha hanggang sa matapos. So, 20 years.
20 years.
Yeah.
Kamusta siya sa trabaho niyang yun?
Pagkasama niya ako doon, syempre bata pa ako, palaro-laro. Andun siya, sorry. Ayos naman, okay naman, mga kasama niya, mababait naman.
Mm-mm.
Tapos mayroon din siya sa Veritas, kasama rin niya ako. Tapos yung mga drama niya, radio, nakakasama rin.
Mm-hmm. Actually, yun yung gusto kong tanungin kasi ang lahat alam John and Marsha lang eh. Pero ang dami niyang trabahong ginawa.
Oo, sa radio talent drama, nakakasama niya ako.
Okay.
Meron din siya sa Veritas, yung parang announcer, gano'n.
Mm-mm.
Meron certain program.
May program siya.
Tapos hindi siya iniwanan ni Tito Dolphy, no?
Hindi. Meron din siya yung sa jeepney,
Jeepney TV, meron din siyang ginawa. Pero ano yung last na last na huling ginawa ni Tita Evelyn?
Dubbing,
Movies with Star Cinema.
Okay.
May cameo role si Mama siya sa She's Dating the Gangster and Seven Sundays.
The Gangster. Seven Sundays.
So, those were her last movies.
Na-enjoy niya yon?
Movie appearance.
Oo, na-enjoy niya yung mga cameo appearances na yan.
Yes! Yes! Kasi 'di ba, yun na yung ano niya eh. Nakasanayan niya acting.
Oo.
So, na-enjoy niya talaga yun.
Aside from that, nagda-dubbing director siya, you mentioned.
Right. ABS-CBN.
Oo. Anong mga dinadub niya?
And her, meron siya mga series before, Chinovela, Mexican, yeah,
Mexican, anime.
Oh, kahit anime.
anime. Yes.
Wow.
And then her last project with ABS was a Christmas movie special last year.
Last year, last year. So, ma-mention mo kanina, gusto rin niya sanang mag-guest kay Coco Martin. Kwento mo naman, Sheila.
Is it okay to mention Julius Babao?
Yeah?
During her YouTube interview with Mr. Julius Babao, sabi niya, parang tinanong po siya na, ano pa yung gusto mong gawin? Ah, gusto kong mag-guest sa Batang Quiapo or Probinsyano. Tapos sabi ni Mr. Julius, kaya mo pa ba? Eh, yun na nga lang, hindi ko na kaya, hindi na ako makatakbo. Those were her exact words.
Right.
Hindi na ako makakatakbo because naka-wheelchair nga si Mama and hindi na rin, hirap na rin siya maglakad without assistance.
Exact words. Pero bakit yun ang napili niya? Parang bigla niyang naisip na gustong magbatang Quiapo.
Siguro nakikita niya kasi di ba parang mga seniors, yung mga
I remember around after lunchtime, hirap kami ni Papa dalhin si Granny sa banyo kasi ayun, hindi siya talagang makalakad, makagalaw. Me and Papa were struggling to even just get her to sit upright. And come around 3 p.m., yung sinasabi ni Granny sa amin ni Papa, "Ayoko na, ayoko na," paulit-ulit. It just breaks my heart seeing my granny like that, especially given that she took care of me, Papa, Mama, my entire family, even others, so many more. Come Friday, I recall it was 9:20 a.m. when I went out of my room and I saw Papa, Mama, they were crying. Tapos nakita ko si Granny, nakahiga lang siya. Hindi na siya humihinga, but she looked peaceful there. She just had her eyes closed. It wasn't like the days before where hirap siyang huminga. She was struggling. It was like she was just asleep.
Last message niya sa akin, "Owen, malapit na ang uwi mo sa Pilipinas. Ingat ka sa paglalakbay mo. Basta love you." Yun yung last message niya. One week before na nangyari ito. Tapos nasa airport na ako, doon nabalitaan ko na nga sa Facebook, may pumunta, tsaka message, "Ate, alam mo na ba nangyari? Ah, nabasa mo na ba yung text?" Tapos yun nga, sabi ko, "Hindi pa." Tapos yun, wala na nga si Mami. Sabi ko, hindi man lang ako hinintay.